Ilagay ko, ilagay na po na, ilagay ko na po yung ano, yung dahon ng malunggay po. Yung kinuha ko po kanina sa kabilang bakuran po. Okay po, sunod po, ilalagay ko yung uh, chicharon po. Bali, ang sahog po nito mga bro, ano, chicharon. Chicharon na baboy po, tsaka yung kinuha ko pong malunggay, yung dahon po. Tsaka po manok. Ayan. Simpleng ulam lang po yan. Teka, matakpan muna mga bro, igan. At sandali lang naman maluto yung yung malunggay, sandali lang po maluto yan. Takpan ko muna. Bago isunod yung uh, nalagay, nalagay mo na yung ampalaya. Lalagay na pala yung ampalaya rito mga bro. Ayun. O, nalagay na na. Ayun na. Nandyan na yan eh. <laughs> Nauna pa yung ampalaya. <laughs> Dapat yan huli. Eh, nandyan na, nandyan na yan. Wala tayong magagawa. Nilagay na pala ni Missus kanina yung ano, yung ampalaya. Okay, di konting ano lang po yan kasi mahirap naman sa ampalaya na ano, na lutong-luto. Ay, na lang muna yung apoy. Ayan. Para hindi ganong mabugbog sa luto yung ano, ampalaya. Testingin ko po mga bro, yung ano, yung ampalaya. Kasi pag luto-luto po yan, mapait.
Uh, kailangan din eh matesting. Nakalapit ampalaya. Hmm, okay na. Mapait kasi yan pagka sobrang luto. Okay na. Ha? Sasandok, sasandukin na po namin yung ano, yung ulam na munggo po. Kami kakain na po ng tanghalian. Ayun. Sige po mga bro, again, ganito lang po ang aking video, no? Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Ingat lang po, ingat. Ingat-ingat lang po tayo dahil masama po ang panahon. Doon po sa mga O F W, mga bro, igan, no? Ingat-ingat po kayo. At kay tayo kayo po yung malayo sa pamilya. Mga kaibigan po natin dyan na O F W, ingat po. Sige po, bye-bye. Magandang umaga po mga bro, igan. Mabili po. Magandang umaga po mga bro, igan. Sama po ng panahon, umuulan. Punta lang po ako dito sa kabilang bakuran. At kukuha ko ng kukuha ko ng ano, malunggay. Nakapayong po ako mga bro. Babasa kasi yung cellphone. Kukuha po ako ng ano, malunggay. Ano po ito mga bro, igan sa ano, ulam. Ito po. Doon sa parte po doon, meron pa rin doon na dahon ng malunggay. Kaya dito po ako punta. Ayun. Dito, doon po ako kukuha ng iba pang dadagdag po rito. Dahon ng malunggay.
At isasaw, isasahog po sa ulam. Tama na siguro ito mga bro, ika. Ang dami na po. Ito. Ayan. Umuulan po mga bro, ika, no? Sama talaga ng panahon, no? Ito po yung ano, yung bagyong Enteng naman. Pinakuha ako ni Missus ng pan-, dahon ng malunggay. Panahog po ng ulam. Nandito na po ako sa aming ano, sa loob ng bahay po. Oh, ito na yung malunggay, oh. Sasahog po kasi dyan, oh, sa munggo po. Yan, may sahog pong manok mga bro, igan. Ang aming ulam po. Ang pananghalian po. At saka po may ampalaya. Ampalaya po at saka malunggay po. Yan po ang isasahog namin. Tsaka po ito, chicharon po na baboy. Ayan po talagang masama po ng panahon mga bro Igan. Ayun. Ingat-ingat kayo mga bro Igan, ha. Dahil masama po ang panahon.